Ang galing! Galing naman ni Samsam! Wow! Maikalat mo pa yung ano ni Dada. Kasi bilog-bilog lang eh. Wow! Ganun mo, be, oh. Wow!
Umalis na ba yung ano, DADI?
Oh, ay, hindi, nandyan pa yun, oh. Hindi pa masyado.
Uy! Uy!
Ito, dali, be, dali.
Ito, be, dito pa, be, yung mukha ko pa, be. Ito pa, be, meron pa, meron pa space.
ayun, oh, ayan,
May space pa.
Ganun mo, ganun, oh. Wow! Ganun, be, oh.